Hoy mga drama lovers! Ngayon ay dadalhin ka namin sa magandang Nami Island sa South Korea para sa isang ultra-romantic na prenup shoot ng mga Philippine star na sina E A Guzman at Shaira Diaz. Ang shoot na ito ay nagbibigay ng buong cinematic vibes mula sa iyong mga paboritong Korean drama, at narito kami para sa bawat frame. Ang mga larawang prenup ng mag-asawa ay inistilo tulad ng isang totoong buhay na drama, kulay ng pastel, malambot na liwanag, at maaliwalas at emosyonal na mga sandali. As Shaira aptly captioned it, ang ang shoot ay naganap sa Nami Island, kilala sa mga landas na may linyang puno at maaliwalas na tanawin ng taglamig. Nagbigay ito ng perpektong backdrop para sa kanilang cinematic vision. Pinili rin ni Shaira ang kanyang gown sa Korea na nagpapakita ng kanyang pagmamahal sa kultura, K-pop, at K-drama ng bansa. Maalon ang panahon sa unahan, malamig, mahangin, maulan. Ngunit sa araw ng shoot, lahat ay nakahanay. Nagpasalamat ang E A sa isang mas mataas na kapangyarihan para sa perpektong mga kondisyon. Pinagpala tayo ng Diyos, nagsulat pa si E A ng theme song para kay Shaira mahigit isang dekada na ang nakalipas, na ngayon ay naitala bilang kanilang wedding song. Isang tunay na personal touch sa kanilang love story. Ang kasal ay nakatakda sa Agosto dalawang libo at dalawampu't lima, malamang sa Agosto labing-apat na, sa isang matalik na seremonya sa simbahan sa Silang, Cavite o Tagaytay. Julia Montes. Aras ang kasama sa entourage sina Agustin, Boy Abunda, Anjo Pertierra, at Kaloy Tingcungco. Ang prenup shoot ni E A at Shaira sa South Korea ay isang ganap na pangarap, puno ng emosyon, makabuluhang detalye, at cinematic charm. Magkomento sa ibaba ng iyong paboritong sandali, ang lokasyon ba, ang himala ng panahon, o ang kanta na puno ng pag-ibig. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at pindutin ang bell na iyon para sa mga pinakabagong update sa kanilang kasal at lahat ng bagay na celebrity prenup inspo. Hanggang sa susunod, manatili.